Guys, panoorin natin tong kumakalat na video na ayan oh, guys. Grabe. I hate you. 2.5 grams per sachet protein. Budol is real. Grabe talaga. Ayan, tinapon niya guys oh. Kung makikita nyo oh. Lahat ng binili niyang whey protein, itinapon niya. Ayan oh, hinugasan niya. Talagang hindi niya ano oh. Grabe, grabe talaga. Siguro itong tao na to ay nasaktan sa nangyari. Kakabili lang siguro. So ayan oh. Masasabi ko dyan ay grabe, nakakaawa talaga yung mga bumili ng whey protein, guys. Lahat ng mga lumabas na study, yung mga, basta yung mga matataas yung nakalagay, tapos ang totoo pala ay mababa yung mga protein nila. So, grabe, nakakalungkot yon kung ikaw ay bagong bili lang. Halimbawa ngayon, eto mas nakakalungkot. Yung mga paparating pa lang yung mga product nila, yung hindi pa nadi-deliver ni Shopee, hindi pa nadi-deliver ni Lazada, 'di ba? Tapos bayad ka na. Ang mas mahirap pa dito kapag hindi ka pa bayad eh, pag COD, 'di ba? Parang ang hirap ibayad eh. Parang yung halimbawa yung 1.8 mo, parang ang hirap ibayad sa rider ng 1,800 na alam mo yung produkto mo na gusto mong makuha ay hindi pala totoo. So parang ang sakit eh. Ang sakit. Siguro ito yung nangyari sa kanya. Nangyari dito sa, ayan, kita nyo, tinatapon niya na oh. Kasi parang ang sakit talaga eh. Para, tapos ito pa sabi niya, budol is real. Grabe, sana po yung mga, eto ah, sana ang solusyon dyan ng mga product na gumawa, yung mga whey protein company, yung mga naglalabas dito sa Pilipinas. Sana po, kung pwede, yung mga magre-refund po ng pera, i-refund nyo po para hindi na po kumalat itong mga masakit na damdamin. O kaya bigyan nyo na lang ng ano, palitan nyo ng ibang product, okay? Yung legit product, ha? Baka mamaya kasi palitan nyo, tapos yung ipapalit nyo, ganun pa rin eh. So, hindi po maganda yon, no? Kaya ganito naman, huwag nyo na pabayaran. Yung mga na maidi-deliver pa lang, huwag nyo na pong pabayaran sa kanila kasi ang hirap kumita ng pera ngayon. Tapos, akala ko, etong protein na to, makukuha ko, yung pala, sobrang baba ng protein na ibibigay mo. So, ayan, sana po yung mga company, ha. Tapos, meron pa akong nababasa, mga nagpapaliwanag. Meron ako isang nabasang company eh. Sabi niya, ipapatest daw nila. Ipapatest daw nila yung product nila ulit. Tapos, para daw ma-ensure na totoo to, pumunta daw sa office nila. Okay, bakit naman pupunta pa sa office para kumuha ng sachet? Diba? So, ayan. Hindi po maganda yan. Kung ako sa inyo, mag-sorry na lang kayo sa taong bayan, tapos ibalik nyo yung pera, tapos come back stronger, ha? Bumalik kayo, ibalik nyo yung product ng mas legit na. Yung totoo na talaga. Hindi na yung pangi-scam na sobrang baba pala ng protein, di ba? So, yun lang po masasabi ko. Guys, let's go!